Tag magandang umaga po sa inyong lahat ng mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ito na po ang ating uh, kamatis na sampung beses na pipitasan. Ang ginagawa namin ay binubunot na lang dahil sa sobrang mura. Kasi ngayon dito sa ating area, sa location natin sa San Roque, Bauan, Batangas, ay five pesos na lang po ang per kilo. Tapos may karton ka pa, kahon, may straw pa, tapos tracking pa. Ayan po, wala ka nang kita. So ang ginagawa namin mga ka-viewers, mga ka-farmers, ito uh, binunot na lang para ma-prepare, no, sa susunod. Ayan po, oh, kadami ang bunga na nagkalat. Kulang lang siguro dito limang tonelada sa kamatis na nagkalat, no, sa bawat linya. Ayan po. Kasi maraming bunga, no, sa bawat puno. So binunot na lang namin. Tapos itatapon to sa ilog. Sobrang dami pa to mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang bunga po ng ating kamatis. So tingnan nyo, oh, ang isang puno, oh. Sampung beses na po itong napipitasan pero ganyan pa rin karami ang bunga sa isang puno. Ayan. So sa five thousand eight natin kapuno mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang po sa inyo, ay nakakuha po ito ng twelve thousand kilos, no? Then ito pa ang natira, sobrang dami pa. Yan. So kung bibilangin natin ang isang puno, oh, yung hindi pa napipitas, so kulangin lang siguro ang mga one hundred fifty kapuno. So ito po ang sobrang dami nating bunga na kamatis. Okay, so na kaya siguro ang tatlong kilo sa isang puno na malalaki, hindi kasama ang medyo na saka small. Yun po ang ating kamatis na sobrang daming bunga simula ilalim hanggang sa taas. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat mga ka-farmers, mga ka-viewers. Hanggang sa uli, ako na po yung magpapaalam. Bye bye po.